Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not.
Maulang umaga po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Barangay Inarawan, Antipolo City, Rizal para sa isang surprise gift delivery galing kay Sir Renz Segarang ng Georgia, U S A.
What I got more than I'd ever hope for, and a lot of what I hope for thanks to you.
Tara, samahan niyo po kaming surprise si Nanay Adelina Manayon sa kanyang seventy-ninth birthday.
No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through.
Hello po. Maulang umaga po. Kay Ma'am Suselina po.
Thanks to you.
Hi, Ma'am Suselina, tama po. Meron po kasi kayong deliver, Nay. Meron po kayong deliver. Opo. Diyan lang po kayo.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday to you. Adelina Manayon, happy, happy birthday. May gusto pong mabigay ng regalo sa inyo ngayong kaarawan nyo. Mamaya sasabihin ko po kung sino yung nag-surprise po sa inyo. Ayan, first of all, meron po kayong birthday balloons. Ito po. Ayan, lalagay ko na lang dito sa likod niyo po.
Teaching me how to feel, putting things in perspective, showing me how to give and how to take.
Ayan. There's more. Meron po kayong birthday cake. Ito po. Ilalagay ko na lang dito. Meron din po kayong, ayan, Jollibee chicken.
No mistakes, we were good here together.
Ito po. Mga food items. Ayan, lagay ko na lang. Mabubusog tayo niyan. At meron din kayong isa pa, pansit malabon.
Breakdown, give me that it's true that I am aching with the love I feel inside.
Ayan, meron kayong pansit malabon. Ito po. Ilalagay ko na lang dito. Yan po lahat yung mga regalo niya po sa inyo. Ayan.
Thanks to you.
And also the souvenir mug. Ito po. At sasabihin ko na po kung sino nag-surprise po sa inyo. Ito po ay galing kay Sir Renz Segarang po ng Georgia, U S A. Happy, happy birthday!
Happy birthday!
Ayan, kahit malayo si Sir Renz, gusto po niyang iparamdam sa iyo na mahal na mahal ka po niya. At gusto po niyang ibigyan ng regalo kayo ngayong kaarawan niyo.
Teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming
At meron siyang mensahe sa inyo nang gustong iparating. Babasahin ko lang. Ayan, sabi niya, Nanay, happy Po. More birthday and debut. Uh, debut to come. <laughs> Ayan, sabi niya, I just wanna say thank you so much, nanay, sa pag-aalaga sa akin. Simula nung bata ko, kayo ni Lolo, di niyo ako pinabayaan. From San Rafael to, Ro- uh, uh, to Roxas, sinubaybayan niyo ako. Tinuruan niyo ako maging isang mabuting tao at mabait na anak. Habang buhay kong ipagmamalaki na nagkaroon ako ng inday na katulad mo. I miss you so much. Isa ka sa taong uh, hinahangaan ko pagdating sa katapangan at pagbibigay ng pagmamahal sa pamilya. Good health, Nay, at happiness ang lagi kong dinarasal para sa iyo. Mahal na mahal kita, nanay ko, inyong apo, Renz from Georgia, U S A. Yay!
Yay!
Happy, happy birthday!
Happy birthday!
At kakantahan ulit natin si Nanay Adelina ng birthday song at magbo-blow po siya ng candle. Lahat po tayo dito. Okay lang po, dito tayo? Sa tabi ni Nanay? Dali. Sa likod ni Nanay, dali. Ayan, nakalagay sa cake mo, uh, Nanay, happy seventy-ninth birthday, Nanay. Ayan, kanta tayo ng birthday song for Nanay Adelina. One, two, three, go!
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Nanay, make a wish. Tapos, blow na po ng iyong candle. Yay!
Yay! Happy birthday!
Happy, happy birthday! At syempre, Nanay, ayan, mga kiss na mga apo. Last but not the least, syempre po nag-message si Sir Renz sa inyo. Ano naman po yung gusto niyo pong sabihin sa kanya na sinurprise niya kayo ngayong kaarawan niyo po?
Ay, upo ka. Ah, hangad ko lang ang ano, ang kalusugan mo palagi dyan sa malayo. Na sana makita pa tayo na taglay pa natin ang ating mga buhay. Magpakabait ka dyan kahit sa malayo ko sa amin. Salamat, salamat ng marami sa pagmamahal mo sa akin. Sige, Renzo, salamat ha.
Wow! Na yan, napaiyak na si Lola Adelina sa surprise delivery ni Sir Renz. Ayan, Nanay, again, happy, happy seventy-ninth birthday po. Sana po nagustuhan mo po yung bonggang surprise si Sir Renz sa inyo from Georgia, U S A, na kahit nga po napakalayo niya, gusto po niyang iparamdam sa iyo na love na love ka po niya at gusto po niyang bigyan kayo ng regalo ngayong kaarawan niyo.
What I've been dreaming of, and now I know
Ayan po, again po, happy, happy birthday po and God bless everyone.
Salamat sa inyo lahat.
that I could not do.
Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for. And a lot of what I hope for is thanks to you.